Himpilan ng DWBS, Radyo Totoo, CMN Legazpi.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Inaasahan ang mahigpit na labanan sa darating na 2025 local and national elections ng malalaking politiko sa lalawigan ng Albay. Sa pagkagobernador ng Albay, maglalaban ang incumbent governor na si Attorney Edsel Lagman, Second District Representative Joey Salceda at si dismissed Governor Noel Rosal. Maging sa pagkabise gobernador, mahigpit rin ang magiging laban sa pagitan ng batikang broadcaster na si Jun Alegre bilang running mate ni Rosal at ang running mate ni Salceda na si Pareda Co na kapatid naman ni AKB Representative Elizaldy Co. Sa alkalde ng lungsod ng Legazpi, muling lalaban bilang alkalde si suspended Mayor G. Rosal, ang asawa ni dismissed Governor Noel Rosal, laban sa bayaw ni dating AKB Representative Alfredo Garbin na inabandona ang nasabing o ang ambisyong maging alkalde ng Legazpi matapos umanong pakiusapan siya ni House Speaker Romualdez na bumalik sa House of Representatives. Ang kapatid ni Congressman Zaldy na si dating AKB Representative Christopher Co ang lalaban bilang 2nd District Representative kapalit ni Salceda kontra sa kontraktor na si Caloy Loria. Sa 1st District, maglalaban na sila Tabaco City Mayor Krisel Lagman Luistro, anak ni Congressman Edsel Lagman, laban kay AKB Representative Attorney Jil Bongalon. Sa 3rd District, ang re-electionista na si Congressman Fernando Didi Cabredo lalabanan ang pamangkin ni Congressman Joey na si Polangui Mayor Adrian Salceda. Sa Ligao City, ang sobra 80 years old na si incumbent Mayor Fernando Gonzales lalabanan ng 21-year-old na si Councilor o City Councilor Albert Bichara, anak ni dating Governor Al Francis Bichara. Sa bayan ng Daraga Albay, ang asawa ni convicted Mayor Awin Baldo na si Lal Baldo ang tatakbong alkalde kontra kay dating Mayor Vic Perete. Sa Tabaco City, anim ang maglalaban-laban sa pwestong iiwan ni Mayor Krisel Lagman kasama na ang kanyang tiyuin na si Oscar Rocha at kapatid ni Governor Noel Rosal. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balani ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po sa himpilan ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi.